Alam mo ba kung nasaan na ang The Flash ng Barangay Ginebra na si Bal David? Siya ang U S T Growling Tiger na naging lodi natin sa P B A mula nineteen ninety-six hanggang two thousand five. At syempre, sino ang makakalimot sa iconic off-balance buzzer beater niya noong nineteen ninety-nine laban kay Asi Taulava at ang Mobiline Phone Pals? Teka, hindi siya nawala. Taong two thousand twenty-two, sinubukan niyang buhayin ng U S T bilang head coach para sa Season eighty-five. Pero umalis din siya noong two thousand twenty-three. Ngayon, busy si The Flash sa pag-iikot. Mas focus siya ngayon sa kanyang basketball camp para magbahagi ng kaalaman sa future generation ng Pinoy Hoops. Pero hindi lang yan. Minsan, makikita mo pa rin siya naglalaro kasama ang mga dating P B A legends sa exhibition games dito at abroad. Ibig sabihin, tumatakbo pa rin si Bal David. Sino ang gusto mong makita nating bumalik sa court? I-comment mo na yan. At kung gusto mo pa ng mga kwentong pambihira sa P B A, click that like button and subscribe.